Hello guys, for today's video, nandito tayo kay Paring D Toy. Yeah. Ayun nga pala si Paring D Toy.
Oh, sa pink yan na siya yan.
Dala, ano natin, ano, busy tayo guys.
Ano yung blue bar?
Ano?
Ano yun?
Ayan yung mga ibon niya nga guys.
Ano?
Yan.
Isar P C I na yun.
Iyo, na pink.
Ano ko sa kuya?
Muli na nag-E R P C I.
Hmm.
Iyo, sa pink ang ano ko. So, mga madre ko.
Ito, video, ito, video namin niya. Ayan nga guys.
Ang pink-pink ang singsing linabot. Tapos sa kupas, nagkulay puti.
Ayan yung mga ibon niya guys. Ayan. Dami niyang ibon guys.
Para dose.
Ito nga pala yung ano, nilalaban niya sa ano, C R P C I. Ayan. Uwing ano yan, uh, Pitugo Quezon na. Next lap. Saan na next lap mo toy?
Pagbilao.
Pagbilao Quezon. Ayan. Bukas ang loading guys.
Dito maka, mau para dati bang grabe. Kung sar ko nagilang pinalos ko. Oh. Sayang lamang.
Oh, gayon.
Wala dito pinisini.
Bako. Sobra isar, isar P C I.
Breeder.
Sabi ka sa kuya, ito mga singsing.
Yeah.
Gayon.
Kuya, kumpain ko nga sa duwa.
Ito yung ano,
Dito naman sa ini.
So, ang ina, sa mag-ina ba ako,
view.
Hmm.
Sa R P C ko.
Nga guys. Oh.
Ang kumpain ko sa out.
Dito tayo sa ano, second floor.
Ang sa pangkawat sa ko ano.
Ito yung ano, holding.
So, kuan ba niya pang kuan?
Out.
Hmm. Hindi makawa to. Dito na lang.